Kulang na kahandaan, mabigat na epekto. Sa bawat unos na dumarating, bagyo, lindol o pagbaha, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik sa isipan ng marami: handa ba talaga tayo? Sa mga nakaraang taon, lumabas sa mga ulat na marami pa ring lugar sa bansa ang kulang sa kahandaan pagdating sa natural na kalamidad. Mula sa mga sirang tulay at lansangan, hanggang sa mga kulang na evacuation center at mabagal na pagtugon ng mga autoridad, tila paulit-ulit ang parehong problema. Ngunit higit pa rito, lumitaw rin ang isyu ng korupsyon sa ilang disaster-related projects. May mga ulat ng ghost projects at mga pondo para sa disaster response na hindi napupunta sa totoong pangangailangan. Dahil dito, maraming Pilipino ang naiipit sa gutom, pagkawala ng tirahan, at kawalan ng kabuhayan matapos ang bawat sakuna. Sabi ng mga eksperto, ang ganitong sitwasyon ay malaking hadlang sa pag-unlad ng bansa. Kapag laging nasisira ang mga infrastruktura, nasasayang ang puhunan ng gobyerno at ng mamamayan. Sa halip na umangat ang ekonomiya, bumabagal ito, at ang mga mahihirap ang pinakamatinding naaapektuhan. Kaya ngayon, muling nananawagan ang mga mamamayan at mga civic groups na palakasin ang disaster preparedness programs, ayusin ang transparency sa paggamit ng pondo at turuan ang bawat komunidad na maging handa sa anumang sakuna. Dahil sa huli, hindi lang kalikasan ang kalaban natin, kundi ang kawalan ng kahandaan at katiwalian na pumipigil sa tunay na pag-unlad ng bayan. Far.